May nagtanong kasi dito yung bakit daw ano, bakit daw uh, umalis si Sen Imee sa group chat. <gasps> Ayun. Tingin ko yung nasabi ko nga kanina, baka yun nga kasi hindi sila nagkaintindihan sa Senate Blue Ribbon Committee. Pagkatapos, meron kasing chismis na umiikot. Ah, uh, na merong OPLAN KONEK na ginagawa. OPLAN KONEK. Ayan. Ngayon si Kiko Barzaga, pinag-iingat talaga kasi parang ang chismis sa kaparangan base sa mga um, kwento ng Ibong Matalinhaga is si Kiko Barzaga gusto raw talagang tagihin. Ayun, gusto raw talagang tigihin. Ngayon, si Kiko Barzaga, Rodante Marcoleta, Bong Go, Bato de la Rosa, Imee Marcos, Bagong Henerasyon Party List, ah, uh, itong mga to, hahanapan daw nila ng paraan para ma-D Q. So, ang gagawin nila is, parang tataniman nila ng contractor. Tataniman raw nila ng contractor, didikitan. Tapos parang palalabasin na, oh, may nag-donate sa'yo na construction company. Ganon. And then eventually, they will work on how to disqualify them. Ganon. So, ang, ang target daw nun ay si Kiko Barzaga, Rodante Marcoleta, Bong Go, Bato de la Rosa, Imee Marcos, at si Bagong Henerasyon Party List. Ayun. Kung clear daw sa COMELEC, ipapasok ang pangalan ng donor sa isang corporation ng mga contractors para masabing contractor at nag-donate sa kanila. Kasi ipupush nila yung, ipupush nga nila yung disqualification. So kung kunwari, may nagbigay sa kanilang individual. Ngayon yung individual na yon, ipapasok nila sa isang construction company. Ganon. Para magmukhang, yes, parang yung kay Chiz. Parang yung kay Chiz Escudero. Ganon. Tapos ngayon, ang isa pa nilang gustong targetin ay yung mga double life ng mga senador. Ayan. Okay. Yung mga gusto nilang i-booking na Juding Garcia. Ganyan. Gusto raw nilang i-booking, <laughs> i-booking na Juding Garcia. Parang, ano pakialam namin kung bading sila naman. Diba? Unless, bading sila at pag namamakla sila, pera ng bayan yung ginagamit nila. Ayan. At tapos, ang target nito, of course, syempre, isa sa target nila dito si Jinggoy Estrada. Ang susunod raw nilang target ay si Migz Zubiri. At ang <laughs> isa pa nilang target ay si Ronald Cardema. <laughs> Talaga ba? <laughs> Talagang anong pakialam namin sa kanilang double life. Ayan. Pagkatapos, ilalabas daw nila ang mga lavish lifestyle ng uh, mga senators na nasa minority. Ayun. So, ang target nila ay si Bong Go, si Jinggoy, si Heart Evangelista. Ayan. At ang base dun sa ano, ang sinasabi nila is, si Chiz talaga yung pinanggigigilan ng bonggang-bongga. Parang marami silang skandalo na ilalabas kay Chiz. Lalabasan daw nila si Chiz ng video na lasing na lasing siya. Ganon. Tapos, uh, i-ano raw, i- i-expose. Yung, ano, di ba ngayon tinitira na si Heart ng bonggang-bongga? Ayun. Di ba pinapalabas na nila ngayon na si Heart, hindi man talaga mayaman, yung mga ganun-ganon. Yun. Kasama raw yun dun sa Oplan Konek. Kasama raw yun sa Oplan Konek. Ayan, sa si Bong Go, of course, syempre, uh, ano nila, ba, mga lavish lifestyle. Ay, malamang feeling ko mga properties yan, ganyan. Tapos si Jinggoy, ang i-issuehin sa kanya is yung uh, connections niya sa mga basketball teams. Ayun. So, kapag ka kunwari, nakarinig na kayo ng mga deluge of attacks, Oplan Konek yun. Oplan Konek. Ayan. So, yun. Okay? Lahat naman nalalasing. But who would believe that? Heart's family what uh, had been held, had been wealthy even before. Dapat magpalit na sila ng S P sa Senate. Kanino galing yung video na lasing si Chiz kay M D? I do not know. Eh baka sa Malacanang din or sa ano, ganon. Eh sino bang kain-, kainuman ni Chiz, di ba? Eh di yung mga barkada niya before. Kapag puro minority ang scandal issues, alam na this. Ayan. Joey, maraming alam si Manang Kanor tungkol kay Heart. Ayan. Meron talagang effort to really, ano. Si, si Heart yung tinatarget. Ito yung napansin niyo si Heart ngayon? Lagi siyang tinatarget ngayon eh. Ayan. Ayan. Joey, pag may post na ganyan, dapat mag-comment na tayo, Oplan Konek. Ano siya? Oplan Konek. Yung connect niya is Tagalog. K O N E K. Connect. Pinks gigil kay Chiz. Oo, dahil dun sa impeachment. Kasi Chiz basically put a monkey wrench eh, on the impeachment process eh. Ayun. Oo, ayan. OPLAN KONEK. Ayun. Anyway, merong P O V si Attorney Regal, may prenup agreement between Heart and Chiz, separation of earnings, et cetera. Oo. Hindi kaya success yung Oplan Horus, so OPLAN KONEK na lang. Pa, pagkakanari yung, yung mga babantot na kwento, kaya ako, no, para sa akin, kunwari ito sila Manny Villar, si, si, si Manny Villar, si Mark Villar, at saka itong si Camille Villar, kesa na tumunganga kayo dyan, lahat ng alam nyo, ibato nyo na lang din. Batuhan na ng putik to. Diba? I'm pretty sure marami rin kayong alam doon sa kabila eh. Kung binababoy kayo ni Tito Sotto at saka ni Ping Lacson, huwag kayong pumayag. I'm sure marami rin kayong alam na kagaguhan yan. Gumanti rin kayo. Diba? At the end of the day, the people are going to decide based on the output of your politics. Ganun lang yun. So, yun. At kung ano yung pinaninindigan nyo ngayon. Ayan. And, you know, I think it's, mas marami kayong makukuha kung magstay kayo sa minority at mag-push ba kayo kay Martin and sa Malacanang kaysa makisama kayo sa kanila. Ayun, batuhan ng putik na. Diba? Eh, yun ang gusto nilang laro eh. Bigay! Ibigay niyo na! Magbabuyan kayo. At the end of the day, at the end of the day, you are going to be judged with your work output. Ayan. Oho siya, sige na, bye everyone. At yan ang, uh, ano, uh, sana sulit yung, sulit naman, di ba, yung kwentong barangay. Hindi naman, although hindi yan barangay, hindi yan kwento sa barangay namin, pero yun ang uh, kwento ng Ibong Matalinghaga. Ayan. Hindi natin alam kung ano. Pero observe, observe natin. Tingnan natin kung lalabas, di ba? Ayan. O siya. Good night, everyone. See you next